Hindi
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang inaabangan at nagtitrending na love story ni Ate Carla at ni Kuya Jomar. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkita nga muli si Kalingap Jomar pati na rin si Ate Carla sa isang restaurant. At ang una nga nilang ginawa ay naglaro muna sila dahil napaka-boring doon. Naglaro nga sila ng Pinoy Henyo at pinapahulaan ni Kalingap Jomar ang pangalan niya kay Ate Carla. Binibigyan niya pa nga ng clue si Ate Carla na ito daw ay tao, pogi, mabait, matulungin at lalong-lalo na ay mahal siya.
abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok Ng puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Grabe at sobrang daming ang kinikilig sa dalawa dahil paulit-ulit na sinasabi ni Kuya Jomar ang clue na mahal siya nito. Kaya naman kinikilig din ng mga K-boys sa suporta na binibigay nila kay Kuya Jomar at kay Ate Carla. Ngunit sa huli ay hindi rin ito nahulaan ni Ate Carla at sinabi niya na ayaw niya na maglaro.
Sige na, Carla.
Banggitin mo na.
Banggitin mo na, Carla.
Mm-mm.
Ayoko na po. Carla.
Ayaw mo na? Pambira. Bira. Kayo kasi ma'am. Bro, ang gugulo nyo. Yun tuloy. Di tuloy binanggit ni Carla. For sure naman alam niya kung sino tinutukoy dito. Siguro mga boys, doon muna kayo. Sige na.
Ganun ba?
Oo, kami na muna. Iwan niyo muna kami dalawa dito ni Carla.
Yan tuloy.
May oras pa, oh. Pwede mo pa naman itong banggitin. Banggitin mo na. Para panalo ka na.
May ibibigay po pala sa'yo.
Oh, ayun. Meron din ang ibibigay sa'yo. Exchange gift tayo, ha. Sige. Ayaw mo tayo banggitin. Sige, wag na. Baka mag-iba pa ng ano mo. Oh, ano ibibigay mo sa akin? Meron din ako regalo para sa'yo. Exchange gift tayo, ha. Sino mauna sa atin? Ikaw na muna. So, yun, Carla. Itong bibigay kong gift. Ito yung gift ng pasasalamat ko sa'yo. Salamat kasi ikaw yung dahilan kung ba't ako nagpapatuloy. Thank you kasi dumating ka sa akin noong 2023. Ito, thank you kasi dati kasi nung nag-umpisa pa lang ako mag-vlog, medyo hindi ako motivated, hindi ako ginaganahan. Pero simula nung dumating ka, ayun, na-motivate ulit ako, na inspiration tuloy, na-inspired ulit ako na magpatuloy sa pagbablog. Actually, Carla, itong regalo kong to, kulang pa to. Kulang pa to. Hindi ito matutumbasan yung halaga mo para sa akin. Ganun ka kahalaga. Uy, ano nangyari dyan? Hayaan mo lang yan, hayaan mo lang yan. Ganun yan. So,
Thank you, Kuya Jomar.
welcome. Ba't ka naiyak? Okay lang yun.
Sige, buksan mo na.
Pagkatapos naman ng kanilang Pinoy Henyo na laro ay binigay na nga nila ang regalo nila para sa isa't isa. Grabe at natuwa nga si Kalingap Jomar sa regalo sa kanya ni Ate Carla na talaga namang mamahalin at sobrang pinaghandaan nga ni Ate Carla. At ito ay relo. May regalo din na binigay si Kuya Jomar para kay Ate Carla at sobrang na-appreciate din ito ni Ate Carla. At sa huli ay kumain na rin ang dalawa kasama ang buong Kalingap team.
Tsaka masyadong mataas. Ito yung ano ko. Oh. Grabe, ang ganda. Thank you, ah. Bakit?
Kasi ka po dyan.
Oh, bakit ito? Lumapit lang na naman konti eh. Pero, ganda ah. Thank you. Alam mo, maganda nito, i-capture natin to. Picture tayo ah. Sige, mag-selfie tayo. Kasama yung relo para ano. Ah, sige. Dito na lang cellphone ko. Ipakita mo yung ano mo. Sige. Ganito ka oh. Pakita mo. Idikit natin. Idikit natin. Isa pa. Ipilit natin. <laughs> Di ba? O, ganito na lang. Yung cellphone natin. Ay, yung cellphone. Ito na lang. Since andito yung ano mo relo. Dito yung relo ko. Ganyan tayo. Ayan. Kasi, ayun. Thank you ah. Ganda. Bagay ba sa akin? Thank you, thank you. Oh, kain muna tayo. Uy, andito pala sila. Ito tayo. Uy. Ito yung kanin mo, oh. Chicken. Ito, chicken. Anong, ano mo? Parts favorite? Breast. Ito na lang. Ito na lang. Sige. Para may laman.
Kuya David. Ayan si... Ikaw kanina pa David ang David. Ayan mo si David. <laughs> Tanda na yan. Pag nagselo si Joy, bahala ka dyan. <laughs> Kain ka na. Tita, kain po. Ganyan talaga ang cameraman, nahuhuli. Yun na yun. Gulay oh. Nagnanatong ka ba? Ito.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kalingap Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!